Nais mo bang alamin ang mga tips na dapat tandaan sa paggamit ng Google Meet? Panoorin ang video ko para malaman mo ang mga ito. Keep on watching!
This is your teacher She, and welcome back to my channel. Before you proceed, please don't forget to hit the subscribe button, okay?
Tuturo ko po sa inyo yung mga tips na dapat nyong tandaan sa paggamit ng Google Meet. Ang Google Meet po ay isang application kung saan ito po ang ginagamit ng mga nag-online class sa school year natin ngayon. So ano nga ba yung mga dapat nyong tandaan sa paggamit nitong Google Meet? So una po sa dapat nyong tandaan sa paggamit ng Google Meet ay charge your device. So bago po kayo mag-join sa meeting nyo sa inyong online class sa Google Meet, kailangan po ay fully charged po ang inyong cellphone, ang inyong tablet, or ang inyong laptop. Kasi po, based po sa aking experience, medyo mabilis pong kumain ng battery itong Google Meet. Siguro po dahil video siya tapos with audio pa, kaya madali pong makadrain ng battery. So kung laptop naman po yung gamit nyo, much better na itabi nyo na lang po sa tabi nyo yung charger ng inyong laptop para kapag nalobat po yung inyong device ay mabilis po kayong makakapag-charge. Kapag fully charged po ang inyong cellphone, hindi na po hassle sa inyo na biglang malolobat yung inyong cellphone or, or yung inyong device while you are in the meeting sa inyong Google Meet. And now, let's move on sa pangalawang dapat tandaan sa paggamit ng Google Meet. Pangalawa po ay look for stable internet connection. So, kapag po ginagamit nyo ay Wi-Fi connection, wala po kayong problema. Although, sa experience po namin, kahit naka-Wi-Fi na, medyo humihina pa rin po yung signal. Siguro sa dami ng gumagamit ng internet connection, kaya nagkakaroon ng congestion at na ang tendency po nun ay humihina yung Wi-Fi connection. Pero, uh, stable pa rin naman po siya kahit na medyo humihina siya, nakakaya pa rin po ng internet connection niya yung Google Meet. Pero kapag kayo po ay naka-data connection, make sure po na humanap po kayo ng pwesto na sa tingin nyo ay doon malakas po yung signal kasi kailangan po sa paggamit ng Google Meet ay fully charged po yung signal ng inyong cellphone. Ang tendency po kasi kapag ka mahina po yung ating internet connection, hindi po nagre-record si Google Meet nung meeting kapag merong mga naka-join doon sa meeting na mahina ang signal. Uh, pwede po siyang i-record pero nagkakaroon po siya ng prompt na parang message na matatanggal yung ibang naka-join doon sa meeting kapag itinuloy yung recording dahil nga po sa mahinang internet connection. So much better talaga na mag-sacrifice at humanap ng magandang signal sa loob ng bahay nyo or kaya sa labas ng bahay nyo para maging stable po yung connection nyo sa inyong meeting sa Google Meet. Ngayon naman po ay dumako tayo sa pangatlong dapat nyong tandaan sa paggamit ng Google Meet. Pangatlo po ay join in scheduled time. So, di ba po si teacher ay nagbibigay naman ng uh, instruction kung anong oras kayo kailangan mag-join doon sa inyong Google Meet. Nagsisend po si teacher ng link ahead of time. Minsan gabi pa lang sinesend na ni teacher yung link or uh, thirty minutes before ng uh, inyong oras sa Google Meet, nagsisend na si teacher. So much better po na kung ano yung oras na ibinigay ni teacher ay mag-join na po kayo agad. Kasi po, ang tendency kapag na-late po kayo ng join, for example, you are late na ng mga thirty minutes, mahirapan na po kayong mag-join kasi parang hindi na po pwedeng mag-join kapag ongoing na po yung meeting, especially kapag nire-record na po ni teacher yung meeting sa Google Meet. Na-experience po kasi namin yan two times, yung mga classmate ko na late na pong nakapag-join, hindi na po talaga sila makapasok upon uh, recording na po nung Google Meeting. Kahit na po may nag-a-appear na box doon sa uh, screen ni teacher na merong gustong mag-join, hindi na rin po ma-accept. And then kahit itigil po yung recording, hindi pa rin po ma-accept. So, we, we don't know kung ano yung uh, problema doon, pero yun po kasi yung nakita namin na problema. So, isinasuggest ko po na kung ano yung oras na ibinigay ni teacher, mag-join na po kayo. Kasi kapag po naka-join na po kayo at nag-left po kayo, makaka-join po ulit kayo. Pero kapag late po kayo nag-join at gusto nyong mag-join, hindi na rin po ma-accept ni teacher kahit gusto niya kayong i-accept. So much better na mag-join po kayo on time para ma-present po kayo sa inyong meeting sa Google Meet. At ngayon po ay dumako na tayo sa pang-apat na dapat nyong tandaan sa paggamit ng Google Meet. Pang-apat po ay mute your microphone. So, kailangan po talaga kapag nag-join po kayo ng Google Meeting, lagi nyo pong uh, bigyan ng pansin kung naka-on ba o naka-off yung microphone nyo. So, sinasuggest ko po na kapag nag-join kayo, i-off nyo na po agad yung microphone ng inyong cellphone or yung device na ginagamit nyo sa Google Meeting. Kasi po, ang tendency kapag po naka-on yung microphone nyo, lahat po ng ingay na nandyan sa paligid nyo ay maririnig ng lahat ng tao na naka-join doon sa Google Meeting. At kapag po naka-on yung inyong microphone, masasapawan nyo po, masasapawan po ng ingay na nanggagaling sa inyo yung boses ni teacher. So para po sa kaayusan talaga ng Google Meeting, kailangan po i-off ang microphone ng bawat isa. I-on nyo lang po yan kapag ka you need to answer na or you need to participate na doon sa discussion ni teacher. Si teacher naman po is nagbibigay ng time para sumagot yung bawat isa. So kapag din po sasagot, kapag alam niyo na po na meron nang nagsasalita, give way na lang po. Kasi kapag nagsabay-sabay po kayong magsalita, hindi na po kayo maintindihan ni teacher at magko-cause po ito ng distraction at hindi na po magiging maganda yung kalalabasan ng inyong klase sa Google Meet. At iyan po ang mga dapat niyong tandaan sa paggamit ng inyong Google Meet. Nawa po ay nakatulong sa inyo ang bidyong ito. Kung meron po kayong mga comments, suggestion, any violent reaction, iyan po ay welcome na welcome sa aking channel. I-comment nyo lamang po sa baba para mapag-usapan po natin sa mga susunod ko pang video.
Thanks for learning with me. Subscribe to my channel for more educational videos. God bless us all. Bye!